Mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert2 TV sa Hungary. So ito nga ulit si Berto nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, so maraming mga idol nga natin na nagtatanong kung paano ba daw kumuha ng IELTS dito sa bansang Hungary. Yes po, bali ito po another edition ng paano pagkuha ng IELTS dito sa bansang Hungary. Ano po bang IELTS? Ang IELTS ay ibig sabihin ay International English Language Training System po. Yes po, yan po ay kinakailangan sa mga bansang UK, Canada, Australia, sa US at New Zealand po. Yes po mga idol. So ano lang po yun, parang tawag ito, exam lang po yun na para sa ating kakayahan na makapagsalita at makaintindi ng salitang English po. Yes po, sa mga basic command lang po, yes mga idol. So yun nga mga idol natin, nagtatanong kung saan daw po pwedeng kumuha. Bali ito mga idol, madali lang po yan. Pwede nyo po yan kunin through online po. Yes po, dito lang po yan po. Yan. Yan po. I-type nyo lang po yan sa inyong mga mobile phone, sa mga cellphone nyo po, or sa tablet o laptop po. Yan po. Yan po lang yung website po nila. Yan, britishcouncil.com. Basta yan po yan. British Council. Yan, yan. Tapos, may link na rin po yan dito sa baba ng description po para hindi na po kayo mahirapan. Tapos, mag-register po kayo online. Importante po mga idol, meron po kayong Gmail po. Yes po. Importante po yan. Yung Gmail po mga idol. Pag naka-register na po kayo doon, ang pipiliin nyo doon idol is General Training po. Yes po yan. General Training po yan. Kasi meron dyan academic. Yung academic naman yan sa pag-aaral yung mga idol. Tapos isa ilalim, General Training. Yan po sa work purposes po. General Training mga idol ha. Yan ang pipiliin nyo. General Training. Tapos yung isa ilalim naman yung sa UK IELTS naman po. Yung sa UK naman po, iba naman po yun. Pang UK, United Kingdom po yung exam na IELTS po. Yes po. So, General Training po para sa lahat, ay sa mga naghahanap ng IELTS po, yan po, piliin nyo. Tapos po, pagka-click nyo na yung General Training na yan, ang susunod naman po dun is location po mga idol. Yes po, saan po ba ang bansa kayo naka-located? Kunyari, halimbawa, Hungary kayo, lalabas dun, Hungary. Tapos sa ano dun, saan yung pinakamalapit na training center sa inyo, ganun. Puntahan nyo yun. Ayan, kunyari, sabihin natin Budapest, yan. Lalabas yung Budapest, pak, yan, pinili niyo yung Budapest, yan, lalabas doon, yung Madak Center dyan sa Budapest, yan po. Kunyari, halimbawa naman, kunyari sa Poland naman kayo, bansang Poland, yan, lalabas naman yan yung mga Training center na malapit sa location nyo, kung saan man kayo. Basta lahat po ng mga bansa doon mga idol, meron po doon. Pati sa Pilipinas po, meron din po yun nakalagay. Yan. Hindi lang po ito pang Hungary mga idol, pati sa Philippines or saan mang panig ng mundo po, kung saan mang bansa kayo. Yes po. Ayan po lahat. Mamili lang po kayo mga idol. Yan. At tapos doon, pagkaano nyo, date availability, kung saan kayong flexible na date na pwede mag-take ng exam po. Yes po. Andun yung time, kung anong oras kayo, pati date po. Yes po. Bali, yung exam na yan, magkahiwalay po yan. Bali, ang sa first set po is writing, reading, tapos listening. Tapos po yung another set naman po yung huli, speaking po. Yes po. Bali, apat po yan. Hiwalay yung speaking. Yes po. So, yun po. Ang pipiliin nyo lang, availability nyo, location, pati time and date. Tapos po may payment po yun mga idol. Yes po. Ang payment po is through online po. Yes po. Kunyari may bank card kayo, lalagay nyo na lang po doon yung bank card nyo, yung ano ba nakalagay doon, mga details. Tapos po, magbabayad po kayo ng 82,500 forint po. Yes po. Bali, ang payment po is 82,500 forint po. Yun po yung latest na pricing po nila dito sa IELTS dito sa bansang Hungary po. Yes po. Pero po, may kasama na po yung mga materials po, pre-training materials na po yun. Pwede kayo mag-practice po doon. Tapos may mga module-module po doon, mga actual po. Yung mismo actual ng exam po. Pati po pala mga idol, sa pag-general training, ang pipiliin nyo pala is computer-based mga idol. Yes po, computer-based para madali na lang. Kasi pag nag-computer-based kayo mga idol, matik, kunyari writing, nakalagay doon 250 words, 200, 150 words. Parang hindi na kayo magbibilang. Parang automatic, andun na, naka-input na. May bilang na rin po mga idol kung anong, kunyari nakailang words na kayo. Kasi pag paper-based kayo, magbibilang pa kayo kung nakailang words na ba kayo, ganun-ganun. Para iwas hassle na rin mga idol. Yes po. Computer-based mga idol ang piliin nyo. Yan po. Pero yung pag sinabi ko computer-based yan, hindi yan ibig sabihin idol sa bahay nyo iti-take ha. Doon mismo sa training center. Yes po. Bali, gagamit lang po kayo ng computer. Yes po. Yan. Bali po, yung sinasabi ko na pag-payment na kayo ng 82,500 po rin. Bali, meron na po kayong, yan, nabayad nyo na exam. Tapos exam na yon, meron po kayong free materials na po. Practice, module, about sa IELTS, lahat po, andun na po mga idol. Bali sa account nyo, andun po lahat, makapagpa-practice. Ito, mapapakita ko. Yan yung mga sinasabi ko, idol. Yan. Practice, yan. Module, yan. Exam, exam. Yan. Kaya pwede ulit-ulit kayong i-take nyo ng i-take, walang problema yun mga idol. Tapos, dagdag pang tips mga idol, bali, kung 2 weeks bago kayo mag-exam, bali, Mag-YouTube kayo mga idol, YouTube. Kahit hindi na kayo magtawag ito, yung mga training-training na kumuha kayo ng mga exam-exam na kung ano-ano-ano ba yun, parang seminar-seminar, something-something. Hindi niyo na kailangan yung mga idol. YouTube lang, manood lang kayo. Type nyo lang doon IELTS. IELTS listening, yan. IELTS reading, yan. IELTS listening ulit, oh, reading, writing, speaking. Andun lang mga idol. Andun lahat ng tips mga idol sa YouTube. Maniwala kayo. Tapos po mga idol, manood kayo ng bago yung ano nyo. Manood po kayo ng English movie, kahit anong movie. Basta English po mga idol. Maniwala kayo sa akin mga idol. Tapos matulog kayo ng mahimbing. Yung tipong hindi kayo puyat bago kayo mag-text ng exam. Tapos po lawakan natin yung vocabulary po natin, yung laliman pa po natin. Magbasa-basa tayo. Yes po, hindi yung mga simpleng words lang. Basta laliman pa po natin. Yun, doon natin magagamit sa speaking yung sinasabi ko na yung vocabulary na malalalim na yan mga idol. Yes po. Tapos kung nangyari, medyo mahina-hina tayo sa pagsalita ng Ingles, siguro kahit papaano bigyan natin sarili natin ng 2 weeks mag-aral mga idol. Tamang YouTube lang siguro sa isang araw, maglaan ka lang 2 hours, parang ganun lang. Iwas muna tayo sa FB, Facebook, iwas muna tayo kakanood ng mga Tagalog na mga vlog-vlog o ibang movie, ganun-ganun. Huwag muna tayo mag-ML ng isang oras or dalawa. Maglaan lang tayo 2 hours o isang oras para dito sa pag-practice para sa inyong IELTS exam mga idol. Yes po. Iwas Tagalog movie tayo lahat. Basta ganun, kung di tayo gaano kahina, mag-focus na tayo sa English mga idol. Yes po, maniwala kayo sa akin. Yun lang. 2 weeks mga idol, 2 weeks or 1 week, dun. Iwas muna tayo kaka-ML. Iwas na kakanood ng ibang vlog na puro Tagalog. Basta English lang tayo focus. Yun lang. Laking bagay yun mga idol, maniwala kayo sa akin. Tapos, isa pa to, dagdag kong tips mga idol. Pag actual na sa computer-based na kayo, doon na kayo sa center. Sa listening mga idol, ano dyan, maliban sa pagpapractice nyo, ito pa, tips ko. Yung sa listening, ano lang yan idol, may magsasalita doon habang nagsasalita siya, merong mga paragraph dyan nakasulat. Naka fill in the blank yan, kunyari ganun. Habang nagsasalita yung pinapakinggan mo, parang fill in the blank sa mga gagawin mo. Kung sang street ba yung sinabi niya, anong pangalan ng tao, saan bang story yun, parang ganun. Depende sa story na sinasabi ng nagsasalita sa listening. Yes po. Bali, itong gagamitin natin yung ating pandinig. So, bago tayo sumalang, mag-practice muna tayo sa ating, sinasabi ko yung practice. Yan po, mag-practice-practice tayo. Tapos sa reading naman mga idol, read, basa lang. Isang ano lang yan, story, paragraph. Tapos, pag nasa ilalim ng yung exam, andun na. Ganun lang yun, parang high school lang yung mga idol. Sa writing naman mga idol, madali lang din. Parang essay, magagawa ka lang ng essay dun mga idol. Yun.
May unang part, 150 lang yun, 150 lang. Tapos sa second part, doon kayo mag-focus sa second part, 250 words yun mga idol. Yes po, sa writing. Para magagawa lang kayo ng essay mga idol. Yes po, unawain nyo yung tawag ito, yung question po na ilalagay nyo sa essay na yun. Mahaba mga idol ha, ganun lang kasimple. Sa speaking naman mga idol, doon po na papasok yung ating vocabulary. Lawakan po natin yung vocabulary natin mga idol. Yes po. Ganun lang kasimple mga idol. So, ang gawin natin para lumawak, mag-install kayo ng application nyo sa cellphone nyo about sa IELTS speaking yan, para pang lawak ng vocabulary. Yun, maniwala kayo sa mga idol, magagamit nyo yan, promise. Yes po. So, yun, sana may matutunan kayo dito. So, sa aking mga tips paano kumuha ng IELTS examination dito sa bansang Hungary mga idol. So, yun nga. Bali ako, nakakuha ako. So, ayun naman, okay naman kahit papano. Nakakuha tayo ng score na 6. 6 or 5.5 something. So, yun nga mga idol. So, ulitin. So, ingat kayo palagi.